Narinig niyo na ba yung Boss Ironman Motorcycle Challenge?
Boss.
Boss. Boss.
Boss Ironman Motorcycle Challenge 2024.
Well, I'm pretty sure na oo ang sagot niyo dyan. Pero hindi tungkol sa controversy ng BIMC ang video na ito. I'm just curious na bakit puro BMW ang ginagamit dito? Bakit ito napaka-popular? At saka, bakit nga ba kapag usapang adventure, ito palagi ang bida sa mga usapan? Let's talk about the story of BMW Geländestrasse. BMW R80 GS, the most significant motorcycle of the past. Back in 1970s, ang BMW or BMW Motorrad ay nasa bingit na ng pagkalugi. Of course, dahil sa mga tropa nating Hapon na sunod-sunod na naglalabas ng cheaper, faster at more reliable superbikes. Kaya nga tingin ng mga tao sa European bikes ay expensive at out of date. Dahil dyan, ang plano ay maglabas ng mga bagong motor. Dito nabuo ang konsepto ng BMW K-Series na pwedeng ipantapat sa mga motor na tulad ng CB750. On the other hand, gumugulong pa rin ang partnership nila with Laverda. Ang Laverda at BMW ay, let's say, magtropang tunay dahil pinapahiram ng bawat isa ang motor sa isa't isa para hindi mag-overlap yung mga modelo ng kanilang brand, which worked perfectly. Sabay pa nito noong 1977, nag-announce ng new category sa German Enduro Racing ang over 750cc class na kinakitaan ng BMW ng opportunity. At dito na naging interesting ang parte ng story na to. This time, Laverda was tasked to build a prototype enduro-capable machine using boxer engine from BMW. Meanwhile, ang empleyado ng BMW na si Laszlo Perez ay gumawa ng sarili niyang version ng enduro mula sa mga lumang pyesa na pinagamitan sa mga nakaraang competition na nakakalat lang sa warehouse nila. Etong mga time na to, wala pa talagang masasabi nating adventure bike. It's either an enduro or road bike sa mga gamit ng panahon na to. So gamit ang engine ng R60, si Laszlo Perez ay sumali sa German Off-Road Championship kung saan siya nanalo rito. Pero hindi pa yan sapat dahil sumali rin siya sa 6 Days World Championship at nag-runner up siya dito. Tuwang-tuwa ang mga taong nakakita sa motor na ito at binansagan nga itong The 6 Days GS. Ang BMW ngayon ay nasa pinakamalaking desisyon ng buhay nila. Ibuhos ang panahon at budget sa GS or ihanda ang kumpanya para sa pag-release ng K-Series na alam nilang aabutin ng ilang taong research and development. With the help of Karl-Heinz Gerlinger, ang senior management ng BMW Motorrad, sinuportahan niya si Perez. Ito ang naging inspirasyon nila sa paggawa ng first GS, the 1980 R80 GS. GS stands for Geländestrasse, the first forerunner of the GS, ang prototype na tinawag na the Red Devil.
R80 GS was launched in September 1980. Ito'y naging immediate hit sa publiko, selling double ng ina-expect nila. And lalo pa itong naging mabenta nang manalo ito sa 1981 Paris-Dakar Rally sa unang beses na sumali ito. Pero syempre, dyan pa lang nagsisimula ang pasiklab ito sa kategorya nito. BMW GS also won the 1983, 1984, and 1985 Dakar Rally. At sobrang popular nito. Naglabas pa sila ng R80 GS Paris-Dakar replica. Noong 87, nang ilabas nila ang second generation ng R80 at R100 GS na tadtad ng modification, notably the paralever style rear drive, 1000cc model at nirename nila ang GS to Gelande Sport. And yun na nga, after GS became so popular, naglabasan na ng mga ganitong motor ang ibang mga brand. Honda Africa Twin, Yamaha Super Tenere, and Cagiva's Elephant. Lalo pa itong sumikat sa buong mundo nang gamitin ito sa TV show na The Long Way Round noong 2004. Mula 2004, ang first 1200 GS ay ang BMW's best-selling bike sa Britanya. Dito naman sa Pilipinas, kilala ang GS bilang motor na ginagamit ng Jay Taruc sa Motorcycle Diaries at ang pinakamaraming motor na ginagamit sa Boss Ironman Motorcycle Endurance Challenge. Dahil sa capability nito, and last year, they announced the 1300 GS and napakarami ng order kahit ilang buwan pa lang mula nang ito i-announce. As of today, BMW sold 1.2 million GS worldwide. At nanatili pa rin ito sa taas ng kategorya nito. Nakakatuwang isipin na nagsimula ang lahat dahil sa napakalawak na imahinasyon ng isang mechanic mula sa BMW na ang tanging gusto ay gumawa ng motor para sa mga taong mahilig sa tunay na adventure.